Magandang magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Nakatitiyak po tayo na maraming kakaharapin na problema, maraming kakaharapin na kaso si P B B M sa takdang panahon. Ngayon pa nga lang eh, parang hindi na nakakatulog ng mahimbing yan si P B B M. Ang inaalala niya, yung Congress. <clears throat> Kailangan maging malakas siya sa mga congressman. Kailangan kontrolado niya ang Congress. Dahil kapag binitawan na siya niyan, pwede na siyang ma-impeach. Alam niyo po yan. Kaya kailangan mamudmud ng pera eh. Mamudmud ng pera si Speaker, katulong ang presidente sa pagbabalangkas ng budget. Kaya laging sinisingitan nila yan ng ano, ng ayuda, pang-ayuda, para pamudmod sa mga congressman. Dahil dito po sa susunod na eleksyon, ito po sa Mayo, kapag natalo ang mga kaalyado ni P B B M na mga congressman at mapalitan si Martin Romualdez bilang speaker, yari na. Pwede na pong i-impeach. Kapag hindi na nila hawak yung Congress, pwede na nila pong i-impeach si Bongbong Marcos dahil ang dami ng impeachable offense ni Bongbong Marcos. So kaya ngayon, ngayon pa lang inaalagaan na. <clears throat> Paano pa kung mawala na sa pwesto si P B B M? Bumaba na. Ano, natapos na yung kanyang termino. Tiyak, ang dami pong kakaharaping kaso yan. Patong-patong na kaso ang kakaharapin yan. At lalo na kung si V P Sara ang maupo bilang presidente. <clears throat> Kaya nakikita ko na yung future ni P B B M. Napakaraming kakaharaping problema. <clears throat> Sabi ko nga sa inyo, ngayon pa lang kailangan mamudmod ng pera ni P B B M sa mga congressman. <clears throat> Kaya dapat manalo yung mga kaalyado niya. Dahil kapag marami natalo, no, mga kaalyadong congressman ni P B B M, baka mapalitan si Martin Romualdez. At kapag napalitan na si Martin Romualdez, pwedeng may magsampa na dyan na impeachment kay P B B M. So, ang mangyayari, dalawa. <laughs> Presidente saka Vice President, ah, ini-impeach ng Senado. <laughs> Baka yan po ang mangyari niyan. <clears throat> At kung sakali naman na makasurvive si P B B M, ang kakaharapin niya naman sa pagbaba niya, eh puro patong-patong na kaso. Dahil wala na siyang immunity from suit, di ba? Wala na siyang immunity sa pagdidemanda dahil hindi na siya presidente, pwedeng-pwede na siyang idemanda. Ang dami pong magdidemanda dyan. Ulang-una na yung mga Duterte. Ha? Mga kaalyado ng Duterte, sila Harry Roque. Dahil <clears throat> ang dami pong ginawa na labag sa batas, labag sa konstitusyon, si P B B M, unang-una na, yung pag-aresto kay P R R D. Pangalawa, yung mga anomalya sa PhilHealth, mga korupsyon. Kasama mo na yung pul- pagiging pulboronic ni P B B M. Ang daming kasong kakaharapin niyan. Kaya ako nakikita ko sa ngayon, medyo nakakangiti pa si P B B M. Pero may panahon yan na hindi mapagkatulog. No? May panahon yan na hindi makatulog ng mahimbing. Sabi niya nga, siya na nagsabi, <laughs> hindi na siya natutulog, di ba? Iniisip niya po papaano kung bumaba na siya sa pwesto. Ha? Ang dami pong kaso. Ngayon pa lang eh, ang dami ng uh, isinasampang kaso sa Supreme Court eh. Hindi pa siya, uh, pangulo pa siya. Hindi pa siya bumababa sa pwesto. Paano na kapag wala na siya sa pwesto? Kaya ang dami, ang dami po. Lahat po ng magkakapatid na Duterte magsasampa ng kaso yan. Yan nga, sila Harry Roque, baka sila Maharlika, magsampa ng kaso dyan. Yung mga vlogger din, maaaring magsampa ng kaso dyan. At uh, <clears throat> yung mga kagaya nila Vic Rodriguez, yung mga korupsyon, ay pwede po. Saka maaring may lumabas dyan ng mga kaalyado niya ngayon. <laughs> Maaring may lumabas dyan na ikanta mismo siya. Ha? Ikakanta siya. Si P B B M nag-utos niyan. Eh. Si P B B M nag-utos niya. Si Bongbong Marcos nag, ano, nagplano nito eh. Marami pong babaliktad dyan na ilalaglag si Bongbong Marcos. Ngayon, hindi niya pa maramdaman yan. Pero alam ko, iniisip niya yan. So, kaya, <clears throat> ngayon pa lang, tinatrabaho na niya si V P Sara na ma-impeach. Dahil yan ay isa sa pinaka pangunahing kalaban sa twenty twenty-eight. Pero ang problema pa rin ni P B B M, sino ang manok niya sa twenty twenty-eight. Eh si Romualdez walang kapanapanalo. Wala talaga. Hindi pa po pwede si Sandro Marcos. Eh kahit pwede si Sandro, hindi rin mananalo. Si Imee, hindi rin mananalo yan. So, sinong ilalaban niya? Si Tulfo? <clears throat> Papayag ba si Tamba? <laughs> Ah, Tamba, oh, eh, wag ka muna tumakbo. <laughs> Uh, isang tabi mo muna yung pangarap mo. O, wala na po yan eh. Wala na po yan si Tamba eh. Si Tulfo, patatakbuhin niya. Nakakasigurado ba siya na hindi siya ilalaglag ni Tulfo kapag naging presidente na si Tulfo? Ha? Bahala kayo dyan. <laughs> Poprotektahan ba siya ni Tulfo? Mananalo ba si Tulfo? Eh kahit naman ma-impeach si V P Sara, andyan pa si Pulong. Andyan si Baste. Ewan ko kung pwede na si Baste. Kasi ang alam ko, forty, forty years old yata. Ewan ko kung may forty years old na si, si Baste sa twenty twenty-eight. So kahit ma-impeach nila si V P Sara, may titindig dyan isang Duterte. No? <clears throat> At uh, kahit si Tulfo pa ang lumaban, basta patas lang na labanan, ha? Walang dayaan. Kahit sagad, uh, kahit dayain pa nila ng konti, wag lang sagad. Sagad na pandaraya. Hindi nila kaya ang Duterte. Lalo ngayon, tignan mo ang ang trust and approval rating ni P B B M ngayon, nineteen percent na lang. nineteen percent. Bababa pa ba yan? Bababa pa yan. Maliban lang kung magbayad ka. Kasi ganyan talaga eh. Ganyan talaga ang ginagawa ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Bayad sa mga survey, bayad sa mga survey company, tapos uh, bayad sa media, bayad sa mga congressman, bayad din sa mga senators, yung iba lang ha. Kay kagaya nung BICAM, no? Eh, nakuha nila si Grace Poe. O ayan. <clears throat> Kitang-kita si Grace Poe kung gaano mukha rin palang pera, no? Eh, nagpagamit siya diyan kila Tamba, kay Zaldy Co, para para <clears throat> doktorin nila yung budget ng Pilipinas. At ayan nga yung naipasa, naipasa na naman yung mga akap-akap na yan at nasingitan pa ng mga daan-daang bilyon sa D P W H at kasama na dyan yung mga blanco, no?
Para, para lang sa pera, para lang sa pondo, para lang sa baka i-appoint siya ni P B B M kung wala na si Grace Poe sa posisyon dahil uh, tapos na po yung kanyang termino sa Senado. Hindi na siya pwedeng kumandidato ulit. At uh, kapag yan ay nai-appoint, o alam na natin. Alam na natin. Kasi napabalita na yan na willing siyang tanggapin kung i-appoint siya bilang member ng cabinet ni P B B M. Kaya sa susunod po na na nineteenth Congress <clears throat> at uh, abangan natin kung may i-appoint yan si Grace Poe. Sa susunod po, uh, pagtapos po ng eleksyon, yan po, uh, baka i-appoint na yan si Grace Poe bilang bayad at bilang bilang tugon sa kanilang mga pinag-usapan na i-appoint siya. Basta, ayun na nga, <clears throat> basta dayain nila itong twenty twenty-five budget. Siya kasi yung chairman ng appropriation. Kaya, ayun, nagpapasasa na yung mga congressman sa pondo. Ayan, ginagamit na sa kampanya itong A K A P na to. <clears throat> Kasama po dyan sa sindikato na yan si Grace Poe. Sindikato ng pag, ano, pagdaya sa budget. Ano ba tawag dyan? Hmm? Pagmaniobra sa twenty twenty-five budget. Kasama dyan si Grace Poe. At uh, alam natin, pinangakuan niya ng posisyon sa gobyerno. I-appoint po yan ni P B B M. Kagaya lang po yan ni Angara na na-appoint bilang secretary ng DepEd. So, abangan po natin yan. Yan po ang malaking magiging problema ni P B B M. Ngayon nga lang po, eh, pabagsak na yung kanyang bangka. nineteen percent na lang ang kanyang trust and approval rating. Kapag umabot pa po yan ng apat na taon or four and a half years na si P B B M, yung mga kaalyado niyan, eh, kapag alam nila na bagsak na si P B B M, paano ka pasasakay sa isang bangkang palubog na? Eh, lalo kayong lulubog. Sasama ka sa, sa lulubog. Kaya, pag malapit ng matapos ang termino ni P B B M, lahat, lahat yan, lahat ng kaalyado niya, iiwan na siya dyan. Kawawang kawawa po yan si P B B M. Iiwan din po yan. Magsasakayan niya sa iba. Sa ibang bangka na nakalutang pa.
Magsasakayan po yan. Kawawang kawawa po ang mangyayari dyan kay P B B M. Saka sa mga Marcos na yan, kawawa po sila. Kay Romualdez, ganun din. Kawawa po yan. At kapag wala na sa pwesto yan, patong-patong na kaso ang kakaharapin niya. Pero dapat ma-freeze ang kanilang assets. Hmm? Yan yung ginagawa nila ngayon. Kakasuhan nila ng gawa-gawa. Okay lang kung totoong, ano eh, totoong kaso eh. Totoo yung binibintang nila eh. Kaya lang hindi eh. No? Kagaya na lang kay Alice Guo eh. <laughs> Hindi ako naniniwala. <clears throat> Hindi po ako naniniwala kay sa mga bintang nila ni Alice Guo. Meron lang pera talaga si Alice Guo na baka gusto nilang kunin. <clears throat> At kung sangkot nga si Alice Guo sa Pogo, baka gusto lang nila sulitin. Susulutin lang nila yung Pogo ni <laughs> Alice Guo para sila yung kumita. Ganun lang yun eh. Ihaharas lang nila yung tao, no? <clears throat> Para eh, malaki kinikita nito, dapat tayo kumikita, hindi siya. O, di gugurgurin natin to para tayo ang kumita. <laughs> Ganyan lang po yan. Eh, may power ka. Gamitin mo yung power mo. Ha? <clears throat> Eh, di kasuhan natin yan si... Lahat po yan, mga gawa-gawa lang. Tapos ipipreeze yung asset. No? Okay lang kung totoo yung kinakaso nila. No? <clears throat> Kagaya dito, pagbaba ni Bongbong Marcos. Mga totoo lahat yan, mga akusasyon sa PhilHealth, mga daan-daang lib-, uh, daan-daang bilyong piso na kinuha sa pondo ng bayan, mga totoo po yan. I-, i-, iingay ba yan? <clears throat> Kumbaga, yung, yung apoy na yan, uusok ba yan? Kung hindi yan totoo, mabubulgar ba yan? Lahat po yan. <clears throat> Totoo yan. Lalo na rin yung, ano, yung pagiging polvoronic ni P B B M. Eh, may merong magsasampa dyan dahil, ano na eh, dahil, uh, authenticated na yung ebidensya ni Maharlika. At kung sakaling tatakbo si P B B M bilang congressman, nako, yeah. Kung ako sa kanya, umalis na siya ng Pilipinas. Umalis na. Dahil uh, talagang tatadta rin siya ng demanda, ng kaso, kapag nawala na siya sa pwesto. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa panonood. See you po next time. Bye-bye.